Balita naman sa ibayong dagat, connection ng mahigit two thousand five hundred Starlink devices pinutol ng SpaceX. Para sa I F M Foreign News, narito si Idol Shobi Gagarin.
I F M Foreign News.
Pinutol ng SpaceX ang koneksyon ng mahigit two thousand five hundred Starlink devices na ginagamit umano ng mga scam compound sa Myanmar, partikular sa hangganan ng Thailand to Myanmar kung saan libo-libong tao ang pinipilit magtrabaho sa mga online scam.
Ayon kay Lauren Dreyer ng Starlink, bihira lamang silang magsagawa ng ganitong hakbang ngunit agad silang kumikilos kapag may nakitang pag-abuso. Ang desisyon ay kasunod ng pag-take over ng militar ng Myanmar sa K K Park, isa sa pinakamalalaking scam site kung saan dalawang libong manggagawa ang nailigtas at tatlumpung Starlink terminal ang nakumpiska. Matagal nang ginagamit ng mga sindikatong kriminal, karamihan ay Chinese syndicates, ang teknolohiya ng Starlink upang makapagtago sa mga liblib na lugar. Marami sa mga biktima ay mula sa mga bansa sa Africa na nalinlang ng pekeng alok sa trabaho. Sinabi ni Dreyer na nananatiling layunin ng SpaceX na gamitin ang Starlink bilang puwersa para sa mga kabutihan at pigilan ang paggamit nito ng mga grupong sangkot sa iligal na gawain.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.